Good afternoon po mga kaibigan ko.
Sa community muna.
Ayan, maghahalo po sila ng semento. Panoorin po natin kung anong gagawin nila.
Para pakinaban mo na.
Na tayo mga kababaihan walang idea.
Parang hindi makakait ka man ah.
Ayan.
Ano mo sila?
Ayan. Halo po sila semento.
Pumasok, pumasok muna sa community.
Pareho ang content natin dalawa. <laughs> Maghalo.
Kaya nga, maghihintay ka pa lang ngayon, matagal.
Halo po sila semento.
Bayaw na yung anak ni Pasay. Yung nakapasa.
Ha? Ah.
Bawi na aga paghatid araw-araw sa Banuyaw.
Sige na,
Yung ano maestra?
Ha?
Nagtuturo na ay.
Tuturo na.
Kaya community naman muna.
Sina, sina.
Bawi pangalawang na.
Pinagagawa ko rin po yung aming sopa.
Pasa na ka.
Hindi pa.
Naibagsak na mga bata, bumagsak na rin.
Community muna, pang sampa.
Sayang naman po.
Babawi mo na kaunti raw.
Oo.
Ang dami natin pinapagawa ngayon, pero sige lang po.
Yung isa maganda na trabaho. Yung panganay.
Ang palalagay ko po yung plywood na yung nakatayo doon sa sopa para hindi masyadong baliin ng mga bata.
Kaya nasa naman yung tinama na tayo ako, doon ako pinapahirapan naman.
Si Kuya Ador dumaan.
Yung opisina sa ano pa?
Ayan.
Sa sasakyan, sa mga sasakyan.
Parang Toyota Motor.
Hmm. Kaya hindi na magkatulog na, basta nag-aalaga ng lobo.
Yaw. Ang galing. Ito na.
Iisa na, isa na ang aking patapos ay yung kulit na lang.
Nag-aalaga ka ng yaman mo. Sa ako ni Marivic, Marivic. Ilan anak mo na?
Yung babae.
Ah, pulis na pala.
Yung ang gusto ay, sabi ko yung mag-custom.
Wala kang lalaki?
Ha?
Wala kang lalaki na?
Ganyan, yung pala ka babae dyan. Ba? Sabi ah. Ano? Ay, pa kaya? Oo, dapat ako sila.
Halo na po sila ng semento. Ayan. Yun po ang pinakamabigat na trabaho, yung maghalo ng semento. Kaya parang nakakaawa po yung mga trabahador pagka ganyan, no?
Hindi maabot ng zero.
Lalo na po yung kapatid ko, ma may edad na rin para sa paghalo.
Diyan, siya, dinarot ang nagbabayad sa sa tindahan.
Ah, ay nakagaling dyan.
<laughs>
Ah. Ayun, doon, doon, wala ko.
Ito ba lang? Ito ba? Sabi ko, ganito na ka. Ano nangyari?
O, bayan mo yung mga buhaya daon.
Sila J J.
Ito yung mga kapot, ay mga bata.
Diba? Tayo sila pero.
Ano naman, talagang
Ay, na.
Eh, eh, eh.
Ay, design na na. Oh.
Kaya kaibigan ng bata, kaibigan ng...
Sorry na ilagay mo. Tornilyo.
Oo, pero niya.
Para, para ano naman pagaw, mawasak yan.
Ay, hindi dito ako.
Mawawasak to.
Naputok ang pintura na ito.
At may baril na ka. Tara, talim.
Wala, maluwaran na.
Ah, mamalaman mo na.
Hindi na
Pare, pisang buko. Ang aming ina magkapatid.
Ha? Ah!
Ah.
Ang ina na ito sunod sa aking ina.
Ah.
Ba?
Ay, ko talaga. Hindi ko tingnan mo rin sa buhay. Tingnan sa buhay. Ano saan? Ano yung lalabas eh? Pero may design.
Para lang mga pinubra na lapot. Kala na pinubra ito pintura lang ang nalo.
Ba, kumain yan.
Kala ko na P T ko na impact eh.
Ay, saan mo ba tayo dito?
Oo, lagi ko din eh.
Hindi ko matutuloy yan eh. Likod na rin.
Ay, hindi ba ako dito? Hindi na yan. Basta lang babaw, kung saan makita itong ano. Hindi, tanggalin mo.
Kumain nga nga yung
Nagagawa ko po yung ano.
Oo, balik ka.
Maria. Isip yan eh.
Nagprito na si Nicole.
Mahihirap pa yan.
Ah, pala-pala na lang pala doon.
Ang ganda, no?
Mm.
Hindi na sila mahirapan. Malapit na yung pagkakahalo nila.
Ano walang kaya naman na ka.
Hmm?
Ito ba, may nauuwi hindi sa inyo sumama?
Ako sumama.
Bakit?
Hmm.
Makasama ko rin. Yung parami na. Hindi ko wala na sila kami. Naghanda yung walang babae. Kaya di ako, kaya di ako bigas.
Pero, pero sa pare.
Ha?
Sa pare.
Hindi.
Ay.
Parehas tayo.
Ano?
Parehas.
Ayos lang.
Ayos na.
Ba, para na rin tatay si Ambal nagpapanday na.
Ano ba eh?
Tatlong, tatlong linggo na yan.
Nag-test nga tatay.
Tatlong linggo na yata. Hayop. <laughs>
Nagpipinis na lang daw siya.
Binawasan, binawasan si Raymar. Wala na pampasil daw.
Hindi daw. Hindi daw pumasok. Hangover.
Si Toto.
Sabi ko, putang ina.
Gat, ang gat kay Toto. Si Toto sana gagawa nun ay. Inayamaw.
Bakit?
Hindi pumasok si Toto. Putang ina mo, huwag ka napapasok bukas ha.
Alam, mura-mura.
Tatlo na.
Baka bawal.
Tao,
<laughs> Kung dapat nga naman, nagagawin ng araw na yan, yung pandal.
Sinasabihan na huwag na babasa.
Yung pagkakal ito, sarap sa daw inaw.
Hindi pinapapasok.
Ayaw, ayaw.
Lasing daw, lasing. Hangover, sabi sa akin. Nag-text sa akin si B A.
Hindi.
Putak na tol. Ako na ang forman, ako na ang pandal. Putang na naman di sa'yo lahat, pati engineer.
Nagkapa siya ng tatlong libo, di binigyan niya ano sa kanya, araw-araw dalawang kwatro.
Nakakuha na ka ng parang B L.
Puta na.
Tapos nila yan bago magtatalian.
Ano ko naman?
Mm.
Taba.
Tapos yun na yun.
Ibinayad sa sa Jar? Ilan daan? Bangkito?
Kaya hanggang doon sa gate. Tapos na yun.
Maliit naman ang mga napunta sa kanila, no?
Mm.
Ano na pa, napasunod yung sariling ano sa Ampound.
Isang buhos na lang yan.
Pwede pa na yung padala nung Pinas.
Tunay na manok din naman eh.
Sige.
Yummy.
Ay, madami naman.
Bahay pa.
Nag-loan pa daw sa card si B A ah.
Hindi ko nakuha mo yun. Anak ng dami yun.
Matututo yun.
Apat na manok, isang daan na kabagay.
Ano sila?
Kahit pa sampaw. Oh.
Labing apat na mas kapatid.
Pag labing apat na piso lang, yung pulpul na.
Ay, buhat naman natin maghulog ay.
Ang tibay na yan ako. <laughs>
Pwede na ulit ito
Pwede na ulit duyan-duyanan. Tapos dito natin lalagay yung sopa ng aso. Alisin natin yung hollow blocks, no?
Mm.
Kasi may bubong naman.
Ganda ng aso doon. Hindi makakalapit sa kotse.
Oo, maganda yung aso. Oo.
Ano?
Tapos lagay ko na din dyan yung sampayan.
Oo, pwede rin sa taas, no? Magpalagay tayo ng sampayan kay Papa dyan.
Yung mga hanger.
Mm-mm.
Para pag hindi na makita.
Saka yung mga tira nito doon ko sasalaan sa tabi-tabi. Pang mga tira niya.
Pero nakasako.
Kaya ba?
Oo, isasako ko.
Oo.
Para na magamit sa susunod na kung ano man ang gagawin.
Ano ulit alis niya? Wala pa.
Sa September, September five.
Four.
Oh, September four.
May isang buwan pa.
November four, pagdating namin doon, five. May isang buwan pa kami.
Pero wala na, wala na ako trabaho doon.
Ah, wala na kaya?
Ah, natanda na ako, sixty-six na ako.
Hindi kasama pa rin kayo sa parang.
Ha?
Kasama pa rin kaya?
Mm.
Oo.
May pensyonado na kayo doon.
May inaayos na.
Inaayos. Titingnan kung magkakaroon.
Nagiging na doon.
Mama, paano yung pagka magtubig pa din ng imbak dyan? Dadaspan-daspan ng ano?
Hindi, ayun, lal- nakalagay na yung bakal, lalagyan yan ng semento. Ayan.
Wala mo.
Yeah, I'm for my
Bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa bawat subaybay niyo kay Tita Emy. Thank you very much po sa aking mga manonood, sa aking subscriber. Thank you very much po mga kaibigan. Salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan, sa aking pong manonood, sana po i-subscribe na po kayo para update updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.